Good evening, good morning, good afternoon. This is DARLYNE's vlog. Meron sana ako itatanong at isi-share sa inyo. Bakit maingay ang Keyboys at Key Angel sa araw na ito? Please watch this video.
Uy, nag-isip na sila ng ano, ng chant.
Ano kaya ang binubulong ni Jomar kay Carla? At ano naman ang sagot ni Carla? Ano kayang sikreto nila? Ano kayang binubulungan nilang dalawa? Ah, okay. Alam na natin, ito pala si Jomar at si Carla. Nag-usap, nagkasundo, intindihin ang mga tanong ni Kalingap Rab sa palaro para sila ay manalo.
Mahal kita.